Uh, are we live now? Ayan, uh, now we're live Kamusta kayo? Uh, anyway uh, Wait lang natin saglit yung iba Ayan na, Ang bilis naman oh, Nicole Cepeda Sanchez Akira Shin. Wow. Wow, 600 kagad. Wala pa one minute. Oh, Sabi hello, Pamarambulo, Matt Morales, Michael Santiago, oh, Patricia Galang, A, eh, Alex DL, Chu Dato Sia, Siaha, Rolando Manguera, oh, Rats, Baliete, Arasa, Shout out, watch it from Qatar, Danice Eldrian. Uy, yan. Yeah. King Andong Ancheta. Joe Gulapa. Meg Stan. Mishu Me Du. Ayan. Ang bilis mo. Wala pong one minute. Almost 2,000 na agad. Anyway, kaya po ako nag-live. Una, magandang gabi sa inyong lahat. Sa mga bumabiyahe, pauwi ng bahay, galing sa trabaho, mag-ingat kayo uh, at sa mga nasa bahay naman o oh, na, alam ko yung mga nanay tatay naghahanda na ng pandiner no, happy cooking o oh, yung mga naglalaba <laughs> o oh, yeah. I hope uh, sa lahat ng mga nanonood na Batang Maynila ngayon uh, nag live po ako, nandito ako ngayon sa HQ uh, pasesya na kayo, medyo maingay lang ako may naririnig kayong jeep o nag-uusap doon sa baba Nag-live po ako kasi uh, well una salamat sa Diyos uh, ligtas tayong lahat uh, kahapon no uh, nagpapasalamat ako uh, sa bawat isa sa inyo uh lalong-lalo na uh, most of you no, went there on your own uh inimbitahan namin kayo ni Chichi uh at natutuwa kami ni Chichi na overwhelm kami ni Chichi at sa kahapon. Grabe. Hindi, hindi ko so katakalain na, na talagang mga batang Maynila naglapasan lahat. Pinunong niyo yung buong arosero sa SM. Grabe. Huwagas ang pagmamahal niyo. Thank you very much sa bawat isa sa inyo. Okay? Sa lahat na nagpunta. Alam ko, gumastos pa kayo na pa kayo, kayo pa bumili ng pagkain nyo, yung iba sa inyo, ang nagpagawa pa na sariling t-shirt. Uy, thank you doon sa mga donors sa, Alam ko, meron kasi mga ilang individual, group-grupo, na bumili sila ng uh, t-shirt at sila sila nagpatata. Oh, thank you very much ha. Uh, sa mga gumastos pa. Uh, sa mga nanay at tatay ko, lolo't lola ko, ako. Eh, yung iba sa inyo, nakita ko, buti sumilong kayo kasi napaka-init kahapon. Uh, siksikan talaga, grabe. So thank you very much sa mga lolo at lola ko. I love you. Sa mga nanay-tatay kong senior citizen, I love you. Uh, bagamat uh, delikado sa inyo, nagpapainit sa araw. Nandun kayo sa siksikan. Uh, te, thank you very much. No, huwag na kayo mag-alala. No, basta dininig ko ang panawagan ninyo na bumalik na tayo. At uh, may awa ang sa uh, tulong ninyo. Uh, pinalag tayo nila Chichi at ng ating mga kasama. No? Uh, maglilingkod naman kami. So, namin yan ang paglilingkod. Lalong-lalo lalo na yung mga nawala sa inyo. Mga lolo't lola ko, nanay-tatay ko na senior citizen. At saka yung mga nagre-reklamo na nahihirapan sa online schedule ng health center, mababaguhin po natin yun. Yung hindi ulit matakot sa Maynila ang tao, makapamasyal sila muli, o babalik natin yung image na yun. At syempre yung peace and order situation, o, lalo na nasa listahan na naman tayo na ng list ng kalungkot ano eh, uh, anyway o oh, basta mga batang Maynila you no know, oh, thank you very much uh, sa lahat na nagpunta kahapon uh, we really appreciate it I'm humbled uh, with uh, what you did uh, yesterday nakakasya uh, talagang overwhelming uh, sa tagal-tagal ko yata ang uh, daming beses nagpile kahapon ako nagulat uh, sobrang dami so thank you uh, mga laban uh, still about a few months we uh, will continue to go around kasama ko si Chichi Atienza uh, ang ating uh, officially nagpile na ng kandidatura bilang uh, vice mayor na no, ng ating lungsod ang aking partner. No, sana suportahan nyo kaming dalawa at saka sa mga nanay, tatay ko, lolo, lola ko, mga kabataan, so, sana suportahan nyo din ha, 'yung ano pagdating ng araw 'yung uh, team namin no, what you call your miss choice, no? Yung your miss choice. No, yun, uh, Hanapin nyo lang sa kanila yung yung nakalagay na logo. Your Miss Choice. O, oh, yun. Uh, supportan ninyo yung ating mga kasama pag napunta dyan sa eskinita nyo, sa bahay nyo, sa lugar ninyo. Huh? so, muli, uh, grabe naman. wala pa uh, 2,100 na kagad nanonood. Sige, mag-shoutout ako ng uh, kaunti hanggat kaya ko. Ha? Huh? O, oh, basta isa isang gobyleta Rosita Cano, Jenny Marcos, Joyce Kyle, Edip, Elena, Tapikulin, Mamshi magkuba April, Lesiel, yana, uh, King Korea, Kim Korea, Connie Ramos, uh, uh, Odette Gubit Zamora, uh, kagawa Salome Mamat Sios, uh, Hannah de la Cruz. Uh, Art Aguilar, uh, Danilo Cruz. Uh, puro shout out tayo ha, ah, bago ako magpaalam. Elena Tapikulin, Maui Barreras, uh, Rolly Morco, uh, Joey Hison. Oy, si Joey Hison, si Kusial natin. Uh, ay, isa Japanese eh. Advance happy birthday po. Uh, thank you pagbabalik nyo. Uh, Annalyn Roque Tenorio. Uh, Rose Anne Jesus, de la Cruz, uh, Bilma Mercado Albarado, uh, Chris Yari, di uh, barangay Tutupor, Nelly Prago, Janet Gonzalez Katapang, Cecil B. Texon, uh, John Joe II, uh, Christy D. L. Uh, Pada Padaba, Nina. June Custodio, June, get well soon. Gerald DC, ha? Inanak, chairman. Uh, Ruthy Cano. Okay. So, I don't want to take much of your time. nag lang ako para personal na magpasalamat sa umigit kumulang sampung libong mamamayan na sumama kahapon sa ating piling kasama si Chichi Atienza. Sampu ng ating mga congressman, congressman, Joey Uy, Amado Bagaching, Joel Villanueva, Apol Nieto, Carlo Lopez, at Ernix Junicio at sampu ng aming mga konsyal. On behalf of our group, Your Miss Choice, taus puso kami nagpapasalamat sa inyo. Sa mga lolo't lola ko, nanay-tatay ko na senior citizen, I love you. At sa mga kabataan ng lungsod ng Maynila, mag-ingat kayo, mahal ko rin kayo, magkita-kita tayo sa amang sulok ng syudad sa mga darating na araw. Ha? Ingat kayo, mahal na mahal ko po kayo, and uh, may awa ang Diyos, mga din tayo. Ha? Pagpalainawa kayo ng ngapong uh, pong may kapal. Manila, God first. Thank you sa inyong lahat.